Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Abril siyam, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, isang masigla at makapangyarihang enerhiya ang bumabalot sa iyong paligid, naghihikayat sa iyo na damhin ang saya ng kasalukuyang sandali at sundan ang tawag ng iyong puso. Ikaw ay isinilang na may likas na sigla at determinasyon, at ngayon ay isang perpektong araw upang ipamalas ito sa mundo. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na maging matapang sa iyong mga desisyon, hindi lamang sa iyong personal na buhay, kundi pati na rin sa iyong mga ambisyon at pangarap. Yakapin mo ang enerhiyang ito at hayaan mong ito ang maging gabay mo habang tinatahak mo ang landas ng iyong araw. Sa bawat hakbang na iyong gagawin ngayon, mararamdaman mo ang init ng inspirasyon na nagmumula sa iyong kalooban. Ang iyong presensya ay may natatanging liwanag na hindi lamang sumasalamin sa iyong sarili, kundi nagbibigay rin ng lakas sa mga taong nakapaligid sa iyo. May kakaibang ningning ang iyong kilos at pananalita ngayon, kaya't gamitin ito upang makapagbigay ng positibong impluwensya sa iba. Ang araw na ito ay isang paalala na ang iyong enerhiya ay hindi lamang para sa iyong sariling tagumpay kundi para rin sa kabutihan ng iba. Habang pinapalawig mo ang iyong kakayahan, tandaan na may kapangyarihan kang makapagbigay ng inspirasyon sa iba. Ang bawat salita at kilos mo ay may kakayahang magdulot ng pagbabago sa buhay ng mga taong iyong nakakasalamuha. Maaring isang simpleng papuri, isang pagtulong, o isang matapat na pag-uusap ang magbigay ng liwanag sa kanilang araw. Kaya huwag kang mag-atubiling gamitin ang iyong mga talento upang maging instrumento ng kabutihan. Sa iyong pagharap sa mga hamon, makakatulong ang isang maayos at sistematikong paraan ng pag-isip. Bagaman likas kang malikhain at puno ng sigla, ang pagiging organisado ay maaaring makatulong sa iyo upang gawing mas malinaw at mas madali ang iyong mga layunin. Ang pagsasama ng iyong masigasig na personalidad at ng isang metikulosong paglapit sa mga gawain ay magdadala sa iyo sa isang mas produktibong direksyon.
Hindi mo kailangang madaliin ang lahat, pagtuunan mo lamang ng pansin ang bawat hakbang na iyong ginagawa, at makikita mong mas madali mong mararating ang iyong mga pangarap. Ngayong araw, mararamdaman mo rin ang isang mas malalim na koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang iyong malasakit at pagiging mapagbigay ay higit na mamamalas, at ito ay magbubunga ng mas matibay na relasyon. Minsan, hindi natin napapansin kung gaano kalaki ang epekto ng ating presensya sa buhay ng iba, ngunit ngayong araw, makikita mo mismo kung paano ka nakakatulong at nakakapagbigay ng inspirasyon sa mga tao sa iyong paligid. Huwag kang matakot na ipakita ang iyong tunay na damdamin dahil ito ang magpapalalim sa iyong koneksyon sa iba. Sa usaping pinansyal at trabaho, ito ay isang magandang araw upang pag-isipan ang iyong mga susunod na hakbang. Maaari mong suriin ang iyong mga kasalukuyang proyekto at tukuyin kung paano mo pa ito mapapabuti. Ang pagsasagawa ng isang masusing plano ay makakatulong upang mas mapabilis mong maabot ang iyong mga pangarap. Maging bukas sa mga bagong ideya, sapagkat maaaring may dumating na oportunidad na magbibigay sa iyo ng bagong direksyon. Ang kulay na magdadala sa iyo ng swerte ngayong araw ay pula. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng lakas, kumpiyansa, at determinasyon, mga katangiang likas sa iyo bilang isang Leo. Ang pagsusuot ng pulang kasuotan o paggamit ng mga bagay na may pulang kulay ay maaaring magpalakas sa iyong enerhiya at magbigay sa iyo ng mas matibay na paninindigan sa iyong mga desisyon. Ang maswerteng numero para sa araw na ito ay labinlima. Ang numerong ito ay may dalang mensahe ng paglago at positibong pagbabago. Ito ay isang paalala na ang iyong pagsisikap ay magbubunga ng magagandang resulta at na ang iyong tiyaga ay magdadala sa iyo sa tamang direksyon. Kung mapapansin mong lumilitaw ang numerong ito sa iyong paligid, ituring itong isang senyales na ikaw ay nasa tamang landas at na ikaw ay malapit nang makamit ang iyong mga layunin. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paggawa ng isang bagay na magpapalakas sa iyong kumpiyansa. Maaari itong maging isang maliit na tagumpay tulad ng pagtatapos ng isang mahalagang gawain, pagpapahayag ng iyong ideya sa iba, o pagsubok ng isang bagay na matagal mo nang gustong gawin, ngunit hindi mo pa nagagawang subukan. Ano man ang iyong piliin, tiyakin mong ito ay isang bagay na magpaparamdam sa iyo ng kasiyahan at magpapalakas ng iyong loob. Habang lumulubog ang araw, hayaang ang lahat ng natutunan mo ngayon ay maging bahagi ng iyong patuloy na paglalakbay.
Ang iyong tapang, determinasyon, at positibong pananaw sa buhay ay ang mga bagay na patuloy na magdadala sa iyo sa tagumpay. Yakapin mo ang iyong sarili ng buong pagmamalaki, at hayaang ang iyong kumpiyansa ay maging gabay mo sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Ang Abril siyam, dalawang libo't dalawampu't lima ay isang araw ng enerhiya, inspirasyon, at walang katapusang posibilidad. Yakapin ito ng buong puso at hayaan ang iyong liwanag na magningning sa mundo. Ipagmalaki mo kung sino ka, at ipagpatuloy mo ang iyong paglalakbay patungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.